Piolo Pascual inaming nagkaroon ng insecurity noong nagsisimula pa lamang sa showbiz.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Piolo Pascual sa interview dito na nagkaroon din pala siya ng insecurity dati. Ayon sa aktor, naranasan niya ang insecurities noong bago pa lamang siya sa showbiz, kung saan bagamat hindi naman daw siya nababaliwala, pero hindi raw siya ang paborito. Taong nineteen ninety-six daw nangyari ang ganoon noong inilaunch siya sa Star Circle Batch three, kung saan hindi naman daw talaga niya masasabi na outcast siya, pero ramdam niya raw na hindi pa niya time kaya't na-insecure siya. Alam niya raw na hindi siya paborito dahil ang iba ay nabigyan ng break pero siya ay hindi. Dahil dito kaya't pumunta raw siya sa Amerika at sumailalim sa mga acting workshop at nagpaganda ng katawan, at pagbalik niya raw sa Pilipinas ay iba na ang pakiramdam niya at alam niyang mayroon na siyang tahanan. Mula umano noong bumalik siya sa Pilipinas noong nineteen ninety-eight ay hindi na niya na-feel na outcasted siya dahil lagi siyang may proyekto.